Good morning, guys! Ito na naman tayo. So yon, good morning. 8 muna tayo dyan, mga master. O ito, update lang tayo sa site natin. Bali, mahigit isang buwan na tayo dito. Ito, nililinis na natin yung mga soffit. Pag sinabi soffit, ito yung tinatawag ng mga underslab. Kasama na yung mga ilalim ng beam, saka slab. Itong mga pipe na to, bali pipinturahan lang natin ng black yan. Tapos itong mga ceiling natin, sisiler lang natin ng kanyang concrete sealer, Dr. Seal. So ito, ayan, tapos na tayo dito. Bali, nakaabang na yung mga electrical niyan. Pipinturahan na lang natin yung loob niyan ng latex finish, semi-gloss. Pero itong labas, laminated yan. Didikit lang natin yung laminate yan. Ilalaminate lang natin yan para medyo saucy yung dating. So, ito yung conference room natin. Ito, yung gilid na yan. Bali, nakalaminate lang. Itong wall na to, ito yung pipintura, piners coating na natin. Yung wall na yan. Tapos, mamasilyahan natin yung mga ano na yan. Itong mga biga na to, ayan, sisiler din natin yan. Tapos yung mga pipe na yan, kulay black. Flat black, kagaya niyan sa electrical pipe na yan. Ganyan ang kulay niyan, puro black. Tsaka itong wall na to, latex finish din yan. Tapos itong flooring, kakabitan natin ng carpet yan. Ito na yung abang ng mga floor outlet. Kasi may lamesa yan sa ibabaw. Bali saksakan niya nasa ilalim. Kaya nasa baba yung outlet na yan. Tapos dito naman tayo sa labas. Yan, yung wall na yan. Nakikita nyo, may pintura yung ibabaw, yung gitna wala. Kasi yung gitna na yan, merong wall cladding yan. Nakahang. Kasi ito, yan, latex finish lang yung ibabaw na yan. Yung makikita yung puti, pati yung gilid. Ito, nandito yung wall cladding natin. Merong upuan dyan na nakahang, tapos may fluted. Bali dito, halos tapos na tayo dito. Ito yung bar nila, pinaka-bar. Tsaka may counter dyan. Dito sa taas, merong hanging cabinet dyan. Lagayan nila ng mga gamit nila dyan. Parang bar counter yan. O yan, tapos ito, pipintura lang natin yan. Latex finish na yan, yung mga wall na yan. Yung mga nakikita yung binoard up natin, latex finish yan. Pati ito gilid na to. Tapos punta naman tayo dito. O, ito yung mga dinismantle natin ng mga water closet. Bali po pull out na to. Bago yung gagamitin natin lahat. So ito na yung ceiling natin na ginawa nung isang araw. Ayan, medyo naka-on pa siya. Hindi pa lahat siya binoard up ng gypsum board kasi nilalagyan pa natin ng mga electrical wiring para sa ilaw.
Pag natapos nila yan, bali board up na natin yan, tapos painting na ulit. O dito naman, may mga design din to eh. May mga ididikit tayo dyan, tapos may counter dyan. O yun lang muna mga master.